Guys, so for today's video, pupunta kami ngayon ng Divisoria. Mamimili pa kami ng mga iba pang pang props and decoration. Kaya kasama ko si mami ko, pabango pa yan. So, samahan niyo kami guys. Let's go!
Dapat three thirty maka
Dito kami ngayon sa Lucky Chinatown. Dito kami nagpark. Bayad ka na, ganun din yun. Dito kami sa one six eight na butang may ulan.
Saka ito kuya.
No? Nabuta kami ng ulan guys. Oh. Nasa ulan oh.
Wow.
Hey.
Mamaya pa tayo may tayo ano.
Nabuta kami ng ulan guys. Malamang to mga tindahan doon. Sarado. Yung mga nakalabas. Pero pupunta muna kami sa Divisoria Mall. Titingin kami ng ano doon. Mga pwede mabibili, mga bulaklak, ganyan.
Kung ano.
Wala, yung ulan eh. Oh. Wala magagawa.
Wala mga steady
Lakas. Ito yung lapag doon sa may white.
Dalawa.
Yung dalawang ganun. Maganda rin siya. Sa katabi ng mga lampshade na white.
Ito, balikan na lang natin yung
Tsaka kami sa Andings.
parang laruan mo bibili ko kay Alex.
Andings Toys and everything. Ayan.
Two two.
Ito.
Yung ano, yung sumunod na.
Ito po, ito, sorry. Ito, ito yung nasa loob. Yung sumunod po.
Isang set na po siya.
Ah, isang set. Ilang piraso po siya?
Meron po kami tag one five.
Gano'n po kalaki yung tag one five?
Maliit lang dito.
Isang piraso lang po yun.
Tatlo yung set.
Pwede.
Ilang, ilang piraso po ito? Tatlo na rin.
Tatlo rin.
Pwede.
Isang ganito, ganito, at saka Apo.
Bagong ano lang kasi ito, bagong dating.
Tapos wala pa po siyang laman sa loob, ma'am, na.
Meron na, meron.
Ano po laman niya sa loob?
Ay, yung pinakaloob niya wala.
Wala, empty lang siya. Mm. Pwede po makita yung isa na ano?
Maganda sana may parang
Yung tag one
Yung isang
pang-candle eh.
five.
Apo.
Wait lang ah.
Sige po.
Kasi wala tayong may...
Right, so nandito kami ngayon. Ayan, may nakita na kami supplier. So ito, nakabili kami ng tatlong candle. Ayan, tapos yung ganitong flowers, dalawang bundle, tsaka to, feeder. And ayun.
Magkano ba?
Madami pa rito guys. Oh. Ayan oh, mga pang ceiling treatment, mga flowers, artificials. Ayan. Ewan ko. Meron pa ata dun sa kabila eh. Sa kanila rin yan, di ba? O, sa kanila rin yan. Ayan, mga chandeliers. Umuulan pa rin guys. Ayun oh.
Ano?
So, babalik na lang tayo guys kasi matagal eh. Bili muna tayo ng box sa labas. Nahabol kami ng time.
Ah, matanda mo kung saan to?
Ito.
Ayan, tapat ng P S Bank. Ayan na.
Yung isa.
Saan yan?
Yung pangalawa.
Pangalawa. Ah. Ayan. Yun, mas marami. Boxes po. Ito, mami. Oh. Mataas.
Alin?
One, two, three. Pang di-display ko sa ano eh, parang sa, sa Christmas tree. Kuha na po kami, boss.
Wait lang ba? Hindi ba parang masyadong maliit pagka ito sa green?
Ah, di ito. Dalawa na ito. Di ba, isang set nitong one, two, three, four, five. Tapos tag dalawa pa na ito.
Or ito na lang. Masyadong naman malaki.
Ano naman?
Ito lang.
Ah. Apa, ayan yung star. Ayan, pala si Kuya eh. Tapos tatlo rin po na ito. Hindi na.
Hindi na makikita.
Oh, umulan na naman oh. Basa-basa na naman tayo nito. <laughs>
Ihulog mo na doon.
Magkano total ito, ma'am?
three twenty.
Ito po. Ano, balikan na lang natin. Balikan na namin, boss.
Sige po, sige na lang.
May kukunin lang kami doon. Thank you. Tara.
Saan mo na yung sa...
Guys. Maabon.
Ano, eh?
Ano? Nakabili na rin.
Ayun ang daddy, ganyang pilot ko. Tapos doon na tayo bumili.
Salamat po. Wala po akong barya eh.
Nahirapan na nga ako.
Mami, sorry, pasensya ka. Salamat. Salamat, boss.
Thank you po.
Thank you. Tapos na kami mamili, guys. At uuwi na kami. Ito yan. Sa may bandang uh, Tabora sa Divisoria. Ayun, dalawa kami. Eh, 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 eh. Kaya mo ba? Kaya mo ba? Umuwi. McDonald's muna tayo. Take out. Shout out naman, McDonald's. Bago umuwi. Coke float. Coke float muna. Coke float. <laughs> Right, so yun. Tapos na kami mamili. So thank you so much sa panonood, guys. Like, follow, and share para pa sa iba pang video. Mag-set up na kami soon. Peace. And what's up? Nandito na naman kami sa may Lucky Chinatown parking lot at mamimili na naman kami ng gamit para sa studio. So, it's another day, another gastos.
Ano ito maapatid na
Okay? So, one, six, eight.
Pero siyang linoleum.
Makabili na kami ni Linoleum White. Tara.
Matted.
Tatlo.
Kapal ka. Tatlong metro, boss.
Yarda yun.
Ah, sorry, metro. Yarda pala. Nalito na tuloy ako.
Okay lang naman yun. Ito nga dark pa eh.
Oh, yan, yan. Yan, tama yan. Hindi, dadarkin mo na yan sa ilaw na.
Okay lang yun.
Yan.
Tatlo ba?
Tatlo.
Okay. Paano yan? Babawasan na lang natin sa ilalim. Kasi sasagad na siya eh.
Hmm.
Sakto bibili na.
Yan, ayos na.
Sa mo diretso natin.
Yan, tapos na kayo mamili. Naabot kami ng ulan. And, tapos na kayo mamili, syempre. Jayco time. Hindi tayong Jayco para sa mga batang makukulit. Shoutout nga pala kay Josh. <laughs> Hindi ka namin susunduin. So that's it guys, tapos na yung two days namin na pamimili dito sa Divisoria at Jayco time na. Sobrang dami namin nabili para sa aming Christmas decor. Maraming salamat sa panonood. Like, follow, and share, and peace out.